Ah, ito, kumustahin natin ang paghahanda naman ng ating Philippine National Police. Siyempre, sa panahon na ito, kasi nung isang araw lamang meron hong uh, nabaril pero hindi naman siguro, wala pang na-establish na motibo ho ron o ano bang dahilan, may kapitan uh, uh, at A B C Association of Barangay uh, uh, Cap- Captains, uh, uh, presidente.
Napakahalaga niyan. Yung kapitan ba yan? Mm. Correct.
Uh, ito po yung nangyari sa Malolos, Bulacan.
Mm-hmm.
Kaya naisip lang lahat, oh, ano ba to? Election-related ba ito? Kasi nakapwesto eh.
Tingnan natin.
Oh, sige.
O, nasa linya po natin si Police Colonel Jean Fajardo, tagapagsalita po ng P N P.
Mm-mm.
Suki natin sa Double Wing sa Double B.
Of course. Oo.
Magandang umaga, Colonel Jean.
Welcome po sa Double Weng, sa Double B, Radyo na, T V pa. Good morning, Colonel.
Magandang umaga po, Sir Weng, Ma'am Weng, at sa lahat po ng uh, taga-subaybay sa inyong programa. Magandang umaga po.
Salamat.
Maraming salamat, ma'am, ha. O, yung tanong po ng aking partner, kumusta po ang assessment so far mula nang magsimula po ang ating filing ng C O C?
So far po, ma'am, mula nung uh, October one hanggang kahapon po ay naging uh, maayos naman po pangkalahatan yung ating uh, pagpa-file po ng candidacy. Wala naman po tayong naitala na anumang untoward incident na that would uh, somehow disrupt po yung uh, pag-file uh, po ng candidacy. So sana po magtuloy-tuloy po ito hanggang uh, matapos po sa October eight po.
Mm. Opo. Uh, one year ago, nagkaroon tayo barangay at S K elections October thirty last year. Ano? Doon sa nailabas ho ng P N P noon, nagkaroon tayo ng at least mga three hundred plus yun ng mga areas of concern. Uh, of concern natin at iba ho doon may mga hotspots. As early as now, meron na ho ba tayo mga na-establish na mga areas of concern o kaya mga election hotspots natin, Colonel Jean?
Ah, yes, sir. Uh, meron na po tayo ng mga, mga tinatawag po natin na mga potential election areas of concern dahil uh, kung maaalala mo, Sir Weng, meron tayong apat na kategory ay definitely po yung mga nagkaroon po ng mga validated uh, uh, validated uh, election related uh, incidents po ay da- da- definitely po ay papasok po yun at least at the very least po doon pa sa tinatawag po nating yellow category dahil may nangyari nga pong insidente in uh, prior election po.
Incidents. Opo.
At syempre po, may tinitingnan po tayo dyan kung may mga naitatala po tayo na mga namomonitor po tayo na na intense political rivalry, yung mga potential private armed group.
Mm.
So yan po yung mga yung mga parameters po para masama po siya. However, ito pong ating mga initial na mga potential election areas of concern ay uh, ipinadala po natin sa COMELEC at uh, only the COMELEC, Sir Weng, ang po pwede pong uh, mag-declare po ito.
Mm-mm.
So nag-iingat po tayo, sir, na mag- maglabas po tayo ng, uh, ng numero, at least mga areas.
Ah, okay.
Baka magkaroon po ng uh, implication po in determining po yung uh, kanilang uh, magiging possible uh, uh, areas of uh, concern po.
Mm.
Ay, ibig sabihin, ma'am, Colonel Fajardo, ma'am, nakapagsumite na kayo ng listahan ng mga lugar na meron security threat or problem or issues sa COMELEC. Only that ang COMELEC po ang mag-verify nito at magde-declare kung alin dyan yung nasa, kung ano-anong category ng security threat.
Mm. Mm. At ilan?
Yeah, yeah, ang, ang mangyayari po, uh, Ma'am Weng, ay uh, ito po ay uh, dadaan pa po kasi, ma'am, sa validation po ng uh, Joint Secure, uh, Joint Peace Security Coordinating Council na pinamumunuan po ng COMELEC, P N P and A F P.
Aha. Mhm.
So nag-iingat lamang po tayo, Ma'am Weng, na maglabas po sa ngayon this early dahil dumadaan pa po ito sa validation and reassessment po.
Mm.
Opo, pero ma'am, ba, ah, hindi natin aalamin pa so far kung ano yung mga lugar. Gusto lang po naming malaman, nadagdagan ba yung mga lugar na may mga security issues based do sa listahan na hawak po ng isinumite ninyo sa COMELEC?
Mm. Nag-increase.
Well, malaki, ma'am, yung uh, numero. Ika nga, ay malaki po yung, uh, yung uh, mga areas na nandun po sa green category o yun po tayo, na, na ating tinatawag po na mga areas of no security concern po.
Mm, mapayapa.
Mm.
Doon, kung matatandaan mo, ma'am, nung nakaraang uh, barangay and S K election ay uh, may dalawat po tayong lugar na napasailalim po doon sa red category. So
Mm-mm.
Mm.
yan po ay uh, tuloy-tuloy po yung ginagawa po nating assessment to determine kung ito bang areas po na ito ay uh, mailalagay pa rin po sa red category. Kasi kapag ang isang lugar po ay napasailalim po before sa COMELEC control ay uh, magkakaroon po yan ng reassessment.
Mm.
Kung for purposes po nitong darating po na midterm electo- election ay may nakikita pa rin po tayo ng mga parameters na magpo-fall po pa rin po doon sa red category po.
Mm-mm. Ma-
Yung, yung last year pala, uh, lumalabas, ang, ang nai-release ng COMELEC, October twenty release nila, three hundred sixty-one areas under red category.
oh, dami ah. Mm-hmm.
Oo, last year ito, no? So, yan ho ba, nabanggit nyo kanina, may dat, dalawa, tatlong area lang ang nasa red last year?
Ah, yes po, sir. Yung pong uh, nangyari po nung, uh, ang hawak ko pong datos ngayon sa Sir Weng ay yung pong uh, twenty twenty-two national and local election na nasa around, uh, nasa around one hundred eight po yung nasa red category.
Hmm. Mm, mm, mm. Oo.
At uh, yung sinasabi niyo pong B S K E po ay uh, parang kung matatandaan ko po, Sir Weng, eh, meron po talagang nailagay na mga nasa red category po during that time po.
Mm. Mm.
At uh, yung isa nga po doon ay nasa B A R at yung isa po ay nasa Region five.
Mm.
Kung maalala niyo po na meron pong napatay po na kapitan doon po sa Region five.
Opo. Mm.
Kaya automatic po yun during election period po nangyari po yun. Kaya nailagay po sila sa red category.
Mm. Yung inilalagay ho sa anumang kategorya, yung tinatawag na area, ano ba yan? Yung inilalagay, binibilang barangay or syudad?
At this time po, Sir Weng, ay titignan po natin yung, uh, yung uh, hindi na lang po yung barangay kasi nangyari po yun dahil barangay election, ang tinignan natin ay per barangay.
Mm.
Ngayon po ay kabuuan po ito, titignan po natin yung uh, number o yung mga probinsya, pati po yung mga city, towns and cities po ngayon ang bibilangin po natin, sir.
Mm. Towns and cities, bibilangin. Okay.
Kailan niyo po i- mailalabas kaya yun, ma'am? O depende talaga sa COMELEC?
Depende po talaga, Ma'am Weng, sa COMELEC.
Mm-mm.
Sila lang po talaga ang may authorized kasi dadaan pa rin po ito sa en banc session po ng uh, COMELEC at uh, sila po ang magdedetermine kung ito po bang i-recommenda po ng Joint Peace Security Council po ng P N P at the A F P po.
Okay. Yes, ma'am. Mm-mm. Mm.
Ayun po yung aaprubahan nila for purposes po ng determination po kung uh, ilang, ilang mga pulis po ang ilalagay po natin at may mga areas po talaga na mapapasailalim po sa COMELEC control po.
Mm. Ma'am, kailan magkakaroon ng reassignment ng mga pulis? Di ba uh, kailangan mag-declare sila na ako po ay ka, ano, kamag-anak ng tumatakbong alkalde sa ganitong lugar.
Mm, meron yan. Oo.
Eh doon ako naka-assign.
Mm.
So magkakaroon ng reassignment, di ba, Colonel Fajardo? Uh, kailan po yung magiging actual na reassignment ng mga pulis na uh, may ganong klase ng sitwasyon?
Tatapusin lamang po natin, ma'am, yung pagpapile po ng uh, candidacy at magpapasumiti po tayo at magsusurvey po tayo at magpapadeklara po tayo sa mga pulis po natin kung sino-sino po ang mga officially nag-file po ng candidacy doon sa kanilang uh, places of assignment. At kapag ka nakuha na po natin yung mga, mga listahan po na yan, yun po ang magiging uh, basihan po pa ng P N P para mag-issue po ng order transferring them to other uh, jurisdiction away from doon sa mga places of assignment nila kung saan meron po silang uh, tatakbong mga kaanak, mga
Mm.
Mm.
close associates para maiwasan po yung uh, yung uh, insinuation or uh, notion na maaaring magamit po nila yung kanilang uh, posisyon para in- influence po yung gagawing election po nila.
Mm-mm. Opo.
So hopefully, ma'am, by uh, October eight matatapos po yan. Kung maglalabas po ng official uh, list po ang uh, ang uh, COMELEC po at uh, magsisimula na po yan by, by next week po magpapasumiti na po tayo ng uh, mga pulis po natin na meron po mga kaanak na tatakbo po.
Mm-mm. Mm-mm. Ma'am, paano yung mga pulis na nakadeploy sa mga V I Ps na halimbawa ko kakakandidato din?
Mm.
Kailangan po ba silang i-relieve muna doon sa kanilang security posting or they will be allowed pero subject na napakahigpit na protocol ng P N P?
Once ma- ma-activate na po, ma'am, yung tinatawag po nating uh, Committee on uh, Ban of Firearms and Security Concern, ay uh, dapat po this early, ay I understand, nag-announce na rin po ang COMELEC na doon po sa mga may mga mga politiko po na tatakbo po dito sa darating na eleksyon na meron po silang uh, current po na mga protective security detail ay kailangan po ma- this early ay uh, mag-signify na po sila ng uh, kanilang intensyon para ma-exempt po sa provision po ng uh, ng uh, pag, pag uh, avail po ng protective security dahil once dumating po tayo sa election period na magsisimula po sa January twelve at wala po sila doon, wala po silang hawak na Certificate of Authority to avail ng uh, protective security ay definitely po ay aalisin po sa kanila po yan.
Mm-mm. Yung babawian ng security.
May limit ho ba? O, tama. Pero may limit ho ba?
Mm-mm.
Paano ho ba yan? Lahat ho ng mga tatakbo, o V I P man yan, o sino man. Siyempre, kailangan ng seguridad. May limit ho ba ang kukuning security detail uh, ng uh, mga tumatakbo?
Hanggang dalawa lamang po, Sir Wem, ang uh, maximum po na po pwede po nilang uh, uh, ma-avail po ng uh, protective security detail at dapat po during the, uh, particularly during the campaign period at doon sa mga official sorties po nila ay dapat po ay uniformado po o uniformado po yan para uh, identifiable po yung uh, nagpo-provide po sa kanila.
And hindi, hindi po sila pwedeng gamitin sa pangangampanya. Purely security matters ang kailangan i-handle ng security detail ninyo.
Security.
Tama po, ma'am, hindi po sila po pwedeng uh, lumahok po sa anumang uh, campaign sorties po. Dapat limitado po lang sa pagpo-provide po ng security doon po sa kanilang uh, protectees po.
Iyon.
Pero pwede ho sila magdagdag. Kukuha ho sila siguro sa mga, let's say, uh, security agency, mga ganyan, outside.
Private na yon.
Private, pwede, pwede sila magdagdag.
Oo.
Again, Sir Wen, kailangan po yan ng express uh, permiso po at authority po sa COMELEC po. Kung, uh, kung aside doon sa dalawa po nilang police, ay kailangan po there's a need for them to hire yung tinatawag po nating mga protective agents po.
Mm-mm. O kasi baka naman maging private army uh, during election time, di ba, Colonel?
Mm-hmm. Yun na ang uh, nakikita natin.
Tama po, ma'am. Tama po yun.
Mm.
Yun po yung iniiwasan po natin na na mangyari po na maliban sa mga pulis ay magdadagdag sila ng mga protective agent at yan po ay mga nakasibilya, nakasibilyan at kung yan ay yung mga dapat po kung meron man po silang uh, i-avail po na additional or any security po ay yan dapat po ay meron pong certificate of exemption sa COMELEC po.
Okay.
Okay.
Ma'am, last point sa point sa akin, ano monitoring po ninyo sa galaw ng New People's Army? Kasi pag ganitong kampanyahan, meron silang campaign to, ano, permit to campaign, permit to win pa nga, pag minsan hindi ba?
Mm.
Pero kapalit ng bayad ng mga kandidato sa kanila.
So far, ma'am, wala pa naman po tayong namomonitor pero isa po yan sa tinitignan po natin at uh, early on pa lang po, bago pa lang po tayo magsimula ng ating uh, filing of candidacy ay may mga in-identify na po tayo na mga tinatawag po natin na mga risk factors at yan po ang isa sa tinitignan natin maliban po doon sa mga potential private armed groups na uh, talagang ina-identify natin.
Mm-mm.
Of course, yung mga proliferation po ng mga loose firearms. So yan po, ma'am, tuloy-tuloy yung ginagawa nating risk assessment to make sure po na lahat po ng mga risk factors ay ma-address natin bago pa lamang po magsimula yung election period po natin.
Ano po ang bilin niyo sa mga kandidato na pwedeng lapitan o ibuli o kaya naman ay i-threaten ng mga, ng mga uh, rebelding komunista?
Well, sana po ma'am ay wag po silang uh, matakot at uh, magpa-intimidate po at uh, immediately ay uh, i-report po nila yan sa kanilang kapulisan, sa ating Armed Forces of the Philippines para ma-address po kaagad ito at kung mayroong mga pre- uh, prevailing and existing threats, hindi lang sa kanila, lalong-lalo na doon sa lugar po nila ay uh, ma- magawan ma- ma- makarating sa P N P yan, sa Joint Peace Security Council para po makapaglatag po tayo this early ng kaukulang uh, security deployment para maiwasan po yung mga ganitong maling uh, practice po.
Mm, huwag magbayad sa N P A.
Wag, oo, oo.
Oo.
Pero kung gusto nilang pumunta sa mga lugar na maaring may mga presensya uh, ng ibang grupo, uh, pwede humingi ng tulong uh, uh, sa P N P or sa militar.
Oo, ng N P A. Mm-mm.
Yes po, sir, at uh, pagkaganyan po talaga ay namomonitor naman po ng P N P yan doon sa mga tinatawag naman natin ng mga potential influence barangay.
Hmm. Hmm.
May mga sightings po ay nagde-deploy po tayo ng uh, pinagsanib na puwersa po ng P N P, A F P at Philippine Coast Guard po.
Ano pala yun?
Alright.
All right. Colonel, thank you.
Colonel Jean, maraming salamat po sa oras at sa maagang paggising.
As always.
Thank you po.
Thank you, Colonel.
Maraming salamat po and at uh, magandang umaga po.
Good morning.
Yeah, good morning. Si
Kinikilingan, walang pinoprotektahan.